Rosmar Tan at Rendon Labador, tinuluyan na ng Coron, Palawan, idineklarang persona non grata.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ang idineklarang persona non grata ang mga influencer na sina Rosmar Tan at Rendon Labador. Ito'y matapos aprubahan ng Provincial Council ng Palawan mismo kahapon, June eighteen, ang resolusyon na nagdideklara sa dalawa ng mga persona non grata sa buong Palawan mismo matapos ang mainitang pakikipagtalo nito sa isang staff ng mayor ng Coron, Palawan. Ang mga board member ng Palawan First District na sina Juan Antonio Alvarez at Winston Arzaga ang nagsusog kay Palawan Vice Governor Leon Zoola para aprubahan ang nasabing resolusyon. Nagsimula ang isyu ng mag-post at akusahan ni Joe Cayabyab Trinidad, isang staff ng mayor ng Coron, sa pamamagitan ng kanyang Facebook account sina Rosmar at Rendon na ini-exploit ng mga ito ang mga residente ng Coron para lamang sa kanilang vlog kung saan umano'y mamimigay ang mga ito ng mga grocery at ipopromote ang tourism na nasabing isla. Dahil dito ang kaya't sinugod ni na Rosmar at Rendon si Joe sa opisina ni Coron Mayor Marjo Reyes na nasa Puerto Princesa noong mga oras na iyon, kung saan dito na pinagsisigawan at dinuro-duro ni Labador ang staff ng mayor. Pagkatapos ito ay agad na nag-post si Joe kung saan nagsusorry ito sa dalawa, ngunit hindi ito umayon sa paniniwala ni Coron Consul John Patrick Reyes na agad na gumawa ng resolusyon para ideklarang persona non grata ang dalawa.